Investigador po ng Kalumpang.
Kalumpang, San Miguel, Jose Pelor Kapala.
Pangalan po niya, sir? Um, thank you, sir, sa pagpunta.
Aba.
Si sir.
Aba.
Hepe po, Hepe.
Um, pangalan po niya, sir?
Rodolfo Cruz Junior Ah.
Thank you po sa pag-assist.
Pwede niyo po ba ikwento ngayon kung ano naman yung sinasabi niyong
Pakuha mo yung cellphone ko.
na parang yuyurakan yung pagkatao niyo?
O, ganito po, ano, ganito, ganito po ang masasabi ko, no, ang mapapaliwanag ko. Di ba sinabi ko sa'yo, si Apple hindi ko kinupkup yan, umuwi sa akin. Ang lumalabas sa inyo, parang kinukonsinti ko.
Napakasarap sa magkakapitbahayan kahit na medyo malayo, pwede ka tumakbo sa kanya kung ano ang problema mo at makatutulong siya.
Oo.
Kung ano man ang problema nila, pwede rin tumakbo sa iyo. Napakasarap nung ganoon. Kaysa sa magkakalapit nga kayo, magkakababag naman kayo, eh ala rin kwenta yun. Kaya ang payo ko na lang, ano, ano.
Nabigla lang po ako sa sa mga nasabi ko na yun.
Oh. At yan.
Eh, ganito naman ang masasabi ko. Magbuhat ngayon, humihingi ka man halimbawa ng tawad sa akin. Paano yung maraming nagkukumin dito sa media?
Ako, Tatay Ram, eh pasensya na po kayo.
Mm.
Eh, hindi naman, eh, hindi naman po sana kami mag, hindi naman po sana kami mga anak magsasalita.
Ayan o.
Eh, kung sa mga ano.
Yeah.
Ang galing. Hi, Kuya August.
Sige po, yung ano po yung...
Ang galing mo na 'to.
Eh, pa, kami, ako, humihingi ng pasensya sa inyo.
<laughs>
Sa ganyan nangyayari ngayon na nagkaroon ng problema.
Gigigil ako sa'yo, eh.
Kayo na nga lang ang tumutulong, parang kayo pa ngayon na maiipit.
Ang galing na 'to. August kanina ko pa gustong tumayo, eh. Gigigil Kanina ko pa gustong tumayo.
Mm.
Pero ang inaano ko lang po sana, bago dapat magsalita sila, eh, isipin nilang mabuti.
Mm. Nga po.
Kamukha nila Badjing. Eh, sila Badjing, matagal na kami magkakakilala eh.
Mm.
Eh bakit kung may problema sila kay Apple, eh bakit hindi nila pinuntahan yung nanay ko?
Mm. Mm.
Tapos ngayon kami ang mamasamain na yung ibinibigay ninyo. Kami ang gustong makinabang. Kahit isang piraso na binigay nyo kanila, hindi kami nagkaroon.
Mm.
Kasi ayaw namin kasi yung mga bata kawawa.
Ah, linawin ko lang yung ano, doon sa ano niya na hindi ganun kadami yung naibibigay ko kay Nanay Apple para maanuhan nila doon. At saka dito wala pa naman ako na ano dito.
Kasi kamukha po niyan, nagsasabi si Apple, pagka daw binibigyan nyo ng bigas, na dumarating kayo dyan sa kanila sa bahay, dyan, dyan sa kanila.
Mm. Mm.
O, pagka daw kayo nagbibigay daw kayo ng bigas, pag alis nyo, sakto. Kinukuha na kagad nila.
Mm.
May iwan na lang daw sa kanila yung pang isang araw lang nilang kakainin.
Oo.
Mm. Eh kaya siguro naisipan ni Apple na umalis.
Mm.
Nga dapat yung ibibigay ninyo, ayan.
Imbis na dapat budget nila kunyari ng pang isang buwan, hindi magiging budget ng pang isang buwan.
Hmm. Kung ano Nay, mauna na po kami kila Kuya Badjing para masundo ko sila. No.
Kung ano po ang gusto ng mga anak ko po, ako po kasi unang-una sa lahat, ako naman po talaga, umuunawa po ako ng tao.
At least po maano na lang natin, malinaw natin yung ano.
Ang, ang gusto lang po kasi namin talagang linawin sa kanya, yung katulad din po ganyan, iba-vlog nyo din po sila na yung mga sinasabi nila po laban kay nanay, eh wala pong katotohanan yung mga sinasabi niya.
Mm.
Tsaka si Apple, hindi po namin yan, eh, ka, tama nga po yung kulong-kulong namin yung gamit, narinig pa nga po yung kulong-kulong.
Ah.
Sila daw po hindi nila kinukonsinti si Apple na samahan doon. Eh maaatin mo bang maglalakad yung tao doon?
Yeah.
Minsan daw po naglakad sa inyo, maaatin niyo po ba na maglakad kay layo-layo?
Mm. Ah.
O syempre naman po, si nanay, sige eh ka Apple, halika, samahan tayo ito, ano na kita doon. O. Eh di sumama naman din po.
Mm.
Eh pero, pero kami, hindi po kami nanghihingi ng kahit na ano sa inyo.
Mm. Yeah.
Alam niyo rin po yun.
Opo.
Eh napakahirap na pala kako ng, ikaw na nga kako ang tinutulungan Apple para kakong nanay pa, si nanay pa ako nagpapasama. Sa bagay, dito po kasi wala kaming pakialam dito at nanay po kasi namin na nagdidesisyon dito. Kung sino po gusto niyang patirahin dito, kung sino po gusto niyang kupkupin, sino po gusto niyang tulungan, labas po kami doon.
Oo. Mm.
Eh. Na, ano lang po kami eh.
Yeah.
Kumbaga yun nga lang po, nung nabasa nga namin, nanay kako, ano ba naman nanay, nakakahiya naman kako yung mga inaano kako sa'yo. Sabi kong ganyan sa kanya.
Yeah.
Lahat kako nanay ng tao, nababasa yan. Tapos sinabayan pa nga nito ni Badjing na yun nga daw po tungkol din kay nanay hanggang sa mga pamangkin ko rito. Kaya sinabihan ko nga po sila kahapon. Ano makakapakialam ninyo?
Mm.
Kung kumain man kako yung mga pamangkin ko o hindi.
Mm. Mm.
Bakit kako nanghihingi ba kami sa inyo ng kakainin ng mga pamangkin ko? Kung sakali man kako? Tapos kako sasabihin nyo kako si Apple eh ganun.
Mm.
Pag ang sama naman din kako, pag kako pala kami, pagka nasa amin kako si Apple, ang kwento sa inyo, kami masama. Pagdating naman kako sa amin ni Apple, kami naman ang masama sa inyo.
Mm.
Ngayon kako, dapat na higit na magano din yan si Apple.
Mm.
Kasi meron pa nga po sila sinasabi, Tatay Rame, kahapon. Ang sabi daw ni Apple, nagsusumbong daw po sa inyo. Ang sabi daw po ni Apple sa inyo na gusto na daw po ulit ni Apple bumalik doon sa inyo, kung saan man po kayo doon. Kasi daw po, si Apple daw po, nahirapan na daw po dito sa amin.
Wala pong gano'n.
Okay.
Wala pong gano'n.
Kaya nga po, dapat nga po, bawat, po, bawat isa magkaharap, magsalita, para, di po ba, kasi doon po nagkakagulo-gulo doon sa kwento nila eh.
Ah, yun. Ah, sige. Mm. Ah, at least ma ano po, ano po, puntahan ko na ho sila.
Opo.
Sa barangay na lang po yung ano, Nay.
Sa kanya, kung sa barangay mag-ano. Habang naghaharap kayo ni Badjing, lahat din ang sasabihin nyo at ikaw, Apple, sasabihin mo din.
Mm.
Kung ano yung mga saloobin mo sila para hindi napapasama si nanay.
Yeah.
Yung mga sinasabi mo, yung mga sinasabi ni Badjing at ginagawa nila sa'yo doon, sasabihin mo rin. Ganun lang yun.
Mm.
Kasi pagdating doon, tingnan mo anong sabi sa mga comment. Yung mga bigas daw na mga nanggagaling doon, ano sabi ni Badjing sa video, siguro dinadala mo din daw dito, binebenta mo raw dito. Ni isang butil Apple, hindi ako nakakatikim ng bigas na dinadala mo dito. Oo, totoo, misang nagdala ka dito.
Mm.
Pero syempre, dito kayo kumakain.
Mm.
Oh.
Minsan kang nagdala, pag daw lalabas ka daw doon, lagi ka daw may dalang shoulder bag, ang laman daw, puro mga dilata, bigas.
Kakain ako ito na walang bitbit. Hindi nakakayanin.
Isa mo dinadala yung dilata?
Hindi, yung damit lang yun, tsaka kitsilya.
Eh, tsak naman hindi ka naman nakakatindi doon ng dilata.
Di ba nakita mo naman yung dala ko nun, kitsilya, tsaka yung damit ko lang.
Oh, eh, hindi ko alam sa kanila. Sa kanila mo ngayon tanungin.
Hmm.
Para alam din nila.
Ah, alam din anak ko yun ah.
Oh. Kasi yun ang nagiging masama eh. Ibig sabihin, yung mga, tulad daw noon, nung nabagyo daw, yung pa nakalagay sa video.
Hmm.
Kagag hindi para wala pa daw isang linggo. Yung mga gamit, mga itlog mo daw doon, yung mga bigas mo, naubos daw. Siguro, Peka, dinadala doon. Saan mo dinadala? Dito? Ni ala ka nga dala dito, Apple.
Ewan ko sa mga yun.
Oh. Tapos yung sinasabi pa nila na yung tungkol dun sa, ano, sinasamahan daw ni namin nanay, may kulong. Ah, nakakulong-kulong po ba sila? Eh, kang ganun. Ibig sabihin, pati patuloy kami, napapasama pa sa pagsama-sama namin sa'yo doon.
Hmm.
Naawa lang ako kasi kung di sila marunong maawa sa mga bata, ako, ngayon ko lang naman siya nakita kahit siya tumira sa akin.
Hmm.
Hinahanap, hinahanap ko yan, binabantayan ko yan kapares kagabi. Kaya lang ang pag-alis niya na eh, hindi mo man lang tingnan. Dahil medyo alam niyo naman na may kaldag na kung may kaldag si Apple o may sira na kung halimbawa may sira ang ulo.
Hmm.
Ah, irerekta ko na lang, medyo may kulang.
Hmm.
Dadagdagan pa nila. Buti nga ako, kahit na papano na, dapat nga ako, dapat ako sasabihin ko na ng totoo. Dapat nga ako mismo unawain nila. Dahil marami din akong alaga.
Hmm.
Nadagdagan pa ako. Kung tutuusin, hindi ko yung kano-ano. Puro masakitin sa kalooban ko. Pagka ang mga bata, eh nakikita ganyan, nalo si Apple. Eh tapos sasabihin nila, i-D S W D nila.
Oo.
Eh kung biglaan nga naman na, biglang makitaan nga naman ng ganun-ganun kasi, ang pagdidisiplina ng tao, hindi biglaan, dahan-dahan. At kung sakali naman na sinasabing itutuloy, yung bahay na yan, diyan pa lang, ako na nagsasabi, dindingan na lang yan ang sako.
Hmm.
Kasi baka lumabas nila, sasabihin nila, na pagka binuo, eh papaalisin, hindi ko gawain yon. Yun ang totoo, malinis ang konsensya ko.
Hmm.
Kaya kung halimbawa, mga kaTechRam, na ako ay nagpapasalamat, sinasabihan nila, matanda pa ako sa hukluban. Oo, tama. Paggalang po yung tatay.
Oo.
Paggalang po yung kuya, kaya wag po magmamasamain na sinasabing nagko, nagkukumen. Papares po yung sinasabi ni Badjing. At saka po nung ano kahapon, ang ganda ng dating ko kahapon. Badjing, Badjing, Badjing. Sino ba si Badjing? Para kung walang taong inabutan. Apple, maglinis kayo. Miram kayo ng walis. Maglinis kayo dyan sa loob. Naglinis to. Nagpunta ho ako roon kala Inday, nagtanong ako. Nandiyan ba si Badjing? Si Badjing na pala yung kausap ko.
Hmm.
O yung kinausap ako. Ang sabi, ganito, ganito, Ate Helen, ika, ganito, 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 ika. Ano naman ako, Badjing, yung nakita ko Badjing doon sa video. Ika, ganito. Alam niyo, sa totoo lang, ang bastos ang dating niya kahapon.
Hmm.
Hindi siya nakipag-usap kahapon. Nakipag-usap yan po sa mga anak ko ho na yan. Tapos nagsalita pa ho yung isa.
Puro po, wala, hindi ko, ang nakarinig po itong si Virgie ko. Ano Virgie ang sinabi sa'yo kahapon nung isa? Nung kapatid ni Badjing?
Hindi ko alam kung ano yun, kung kapatid ni Kuya Badjing yun.
Yung Badjing, anak ni Badjing.
Pero ang sabi, yung mga bata daw, pwedeng bumalik doon sa may bahay na yun.
Junjun, si Junjun yun.
Pwedeng tumira yun, mga bata lang daw po. Pero si Apple, wag na daw po doon pababalikin at baka kung ano pa magawa nila kay Apple.
Oh.
Hmm.
Yun po ang kasama-sama po.
Kumbaga, binabantaan na si Apple.
At eto.
Sabi ko sa isip ko lang po, hindi naman ako sumagot nga na gano'n.
Hmm.
Sasagutin ko sana na mali rin sila dahil karapatan din ni Apple yun eh.
Oo.
Tsaka hindi po ako kaTechRam na marunong gumamit po ng tao na alam ko pong ganyan na medyo, ano, nakikita niyo naman ho.
Kaya nga maganda nga dyan, magharap-harap na sila. Pati si
Yung pag-alis doon at saka po yung pagdating sa akin. Siguro ho, masusubaybayan niyo kung anong itsura.
Oo. Oo.
Uh, inuunti-unti ko po sila. Siya rin po ang nagsabi sa akin na nanay, doon na lang ako. Uy, nakakahiya sa mga tao, kulungan ng baboy yan.
Hmm. Hmm.
Hindi nanay malinis. Nanay, hindi ako. O ako pang naglinis.
Siyempre nahiya din po siya na ano.
Mm. Mm. O, ako naglinis. Anong sabi niya? Nanay, ayoko doon. O di dindigin na lang ako natin ng sako. Huwag na lang ako. Nanay, hayaan mo muna ako nanay dito. Baka nanay ko ano pa magawa sa sarili ko.
Hmm.
O bakit naman kako, Apple, na ganyan? Ang gagawin mo ako sa sarili mo. E kapares niya nga ako, Apple, medyo alam mo naman. Tapos kaTechRam, masama pa ho ako sa nagkukumin. Ano ba yun?
Hmm.
Kaya nung nakita ko po yung video, masakit na masakit po talaga yung kalooban ko, yung totoo lang po. Eh kung halimbawa, bukas pakalawa, palayasin ko po yan. Siyempre, kahit parang masakit yung loob ko.
Oo, tapos yun din po yung iniisip ko, eh, yung mm.
Diba? Makita ko, hindi ko sasabihin na banta lang yun.
Hmm, yun nga din po, yung
Ngayon, magsisisi na ho ang bawat isa na ganun-ganon.
Na
Sana naman, nuwain na ho nila si Apple.
Oo.
Dapat nga, yung mga bata, hindi yan eh. Ibang tao ko, may mga kapatid. Puro ang kinakawaan ko, ito, ina at saka yung mga, mga bata talaga.
Oo.
Kaya wag naman nila akong iano sa comment. You know, you know.
Oo, na naiyak si nanay kaTechRam.
Hindi, masamang masamang masama ang loob ko sa mga comment talaga. Kasi po, napakarami kong tinulungan. Ito lang po. Dito lang ako na suma ang loob ko. Kaya malinis man lang ang pangalan ko dito para kay Apple.
Oo.
Hindi po ako mapagsamantalang tao. Yan po ang totoo. Kaya po ako nagkawala-wala ang buhay ko, ganito, ganito po. At tutulong ko sa mga tao. Pinipigil po ako ng mga anak ko, pero hindi ako nagpapapigil. Lalo ho nakita ko itsura ho ni Apple.
Hmm. Hmm.
Yun po ang akin. At hindi ko siya papalayasin dito habang gusto niya. Habang ako'y nabubuhay. Puro pag ako po'y wala na, hindi ko po alam sa mga anak ko.
Oo. Hmm.
Puro habang nandito ako, hindi ko mapalisin. Yan po, yan po, pangako ko sa inyo.
Oo.
Pagtitiis ko ho yan. Ngayon parang ako pa ho ang masama sa kanila. Kung bangon ho ni Badjing yung panganak ko kung ano ang dapat niyang sabihin. Pag hindi, tutuluyan ko po talaga siya.
Yeah. Okey, may sasabihin daw po si Nanay Apple.
Hmm, sasabihin ko naman po sa nagko-comment, eh, lilinisin ko yung pangalan ni Nanay Helen.
Hmm.
Kasi po si Nanay Helen, sa tutuusin lang po, nung bata po kasi ako diyan, kinuha po nila ako, kinupkop nila ako mag-asawa niya. Kaya malaki utang na loob na inalagaan nila po ako. Ngayon po, ako naman po ang mag-aalaga talaga kay Nanay Helen. Kasi mahal na mahal ko po yan si Nanay Helen.
Hmm.
Kahit anong mangyari, hindi ko po siya iiwanan. Sabi ko nga kagabi, Nay, lilinisin ko kako yung pangalan niyo sa maraming tao.
Yeah.
Kung gusto ko, luluhod pa ako sa mga nagko-comment para lang burahin yung ano na yan.
Hmm.
Kasi po, hindi rin ako nakatulog kagabi eh. Ang nagko-comment naman nun, yung pasabi ko lang sa kanila, burahin nila yung comment nila na hindi maganda kay Nanay Helen. Kasi po, ako rin po ang nasasaktan. Nahihiya na rin po ako sa kanila.
Yeah.
Dahil sa kanila, nadadamay sila. Kaya pakiusap ko sa mga nagko-comment na yan, kung sino man siya, burahin nila sana yung comment.
Hmm.
Kasi po, nasasaktan na po si Nanay Helen. Pati ako nasasaktan na rin.
Hmm.
Kagabi, hindi ako natulog. Magdamag po ako nakaupo sa bahay ko. Umiiyak. Sabi ko nga, Panginoon, kayo na kako bahala sa amin. Sana burahin na kako yung nagko-comment na yan.
Yeah.
Kasi kawawa rin kako si Nanay Helen ko, hindi kako buburahin yan.
Hmm.
Sabi ko nga kay Nanay Helen nung ano kako, Nanay Helen, hindi kita kako iiwan. Alam niyo kako bakit? Kayo kako nagpalaki sa akin. Ngayon kako nahanap na kita kako nanay. Hindi na kako ako aalis sa tabi niyo.
Hmm.
Kahit magkasakit man kayo, ugod-ugod na kayo, aalagaan ko rin po kako.
Hmm.
Yun lang po ang ano ko sa kanya, dahil mahal na mahal ko po talaga. Para kasing nakita ko sa kanila ang nanay ko noon, na hindi ko naalagaan nung namatay.
Hmm.
Hindi ko nakita namatay yun.
Nagpunta sila sa Manalastas, bakit naging ganyan na, lalo na Apple? Gawa ni ng matanda.
Sabi ko, hayaan nyo na, lilinisin natin kako pangalan nyo.
Hmm.
Kako eh, hindi ganun kako ginagawa ni nanay. Kako eh, lahat kako mapapanood kako yan sa ibang bansa. Baka sabihin ng mga ibang tao eh, ay ganyan pala ina si Nanay ni Helen.
Magandang umaga po. Magandang umaga po.
Kapatid.
Hindi na. Ano? Oh,
Akin na, akin na, investigador. Ay, inaapura ba natin si Hepe? Hindi naman.
Hindi. Bayan mo na. Hindi, hindi, hindi. Bayan, bangko. Bangko niyo po daw.
Hepe, medyo ano po tayo.
Uh, sige po, sige po.
Ako po, kami kaya lang napunta rito.
Yeah.
Hindi lang po rin sa kagustuhan nilang kayo sila yung magkaayos yata.
Yeah po.
At mm, bilang nanunungkulan naman ho, gusto namin, mamagaitan lang. Yung magkaayos kayo, yun lang po yun para sa amin.
Mm.
Kaya po, kung ako man ay medyo maurirat, eh siguro po nasa tungkulin din naman yun. Yung para malaman mo kung ano yung nagiging problema.
Yeah. Yeah po. Okay lang po ba pakilala ko muna kayo?
Ah,
Investigador po ng Kalumpang.
Kalumpang, San Miguel, Jose Pelor Kapala.
Pangalan po niyo, sir? Mm, thank you, sir, sa pagpunta.
Aba.
Si sir.
Aba.
Hepe
Hepe po, Hepe.
Yung pangalan po niyo, sir?
Rodolfo Cruz Junior Ah,
Thank you po sa pag-assist.
Pwede niyo po ba ikwento ngayon kung ano naman yung sinasabi niyong
Pakuha mo yung cellphone ko.
na parang yuyurakan yung pagkatao niya?
O, ganito po, ano, ganito, ganito po ang masasabi ko, no, ang mapapaliwanag ko. Di ba sinabi ko sa'yo, si Apple hindi ko kinupkup yan, umuwi sa akin. Ang lumalabas sa inyo, parang kinukonsinti ko.
Alam mo na sinabi ng ganun ho?
Maraming nagko-comment doon sa salita mo rito, sa binidyo mo.
Na kinukonsinti ho kayo.
Di ba? Babanggitin mo pa yung mga apo ko.
Alam mo na kung sinabi mga apo nyo?
Yung mga bata ron. Ha? Lalo pa kaya yung mga ibang tao nila. Huwag ganon.
Alam mo na kung sinabi pangalan na ako at saka mga, mga apo nyo.
Hindi ako ganon. Ayan o. Ayan o.
Saka masama rin po kasi yung mag
Si Badji nga nagsalita.
kuwan kayo, magkuwan sa bata. May karampatan din pong parusa yun pagka bata na ang pag-uusap at medyo hindi maganda ang magiging interpretasyon niyo dun sa ano, naka-social media pa.
Ere, ere po. Ere po. Ere po, Hepe. Oh. Ayan.
Eh, paano niyo po kayo investigador? Na ano ko
Investigador yan oh.
At,
lang.
Mismo yung siyang nag-isasabi.
eh, ganun pa man po, kahit na ano, siguro po ang maganda nito, kung may problema kayo, kuwan, isipin mong mabuti kung ano yung pwede mo namang gamitin para naman malinis yung pagkatao at mapatawad ka. O gano'n. Ganun lang, para naman hindi na humaba.
Hmm.
Wala nang magiging ano.
Kung kinakailangan, humingi ka ng sorry sa social media o mismo kahit na personal mo siyang lapitan, hingan mo ng ano para napakasarap ba nung kahit na kayo nagkakasalubong sa karsada, hindi kayo nagkakailagan.
Pamagitan.
Hindi naman namin kayo susulsul, ay, tuluyan mo, gano'n gano'n rin, ano. Para di sa ano yun. Ibig sabihin, yung magkasundo kayo at magkaroon kayo ng magandang komunikasyon. Napakasarap sa magkakapitbahayan, kahit na medyo malayo, pwede kang tumakbo sa kanya kung ano ang problema mo at makatutulong siya.
Oo.
Kung ano man ang problema nila, pwede rin tumakbo sa'yo. Napakasarap nung ganoon. Kaysa sa magkakalapit nga kayo, magkakababag naman kayo, eh ala rin kwenta yun. Kaya ang payo ko na lang, ano lang.
Na bigla lang po ako sa, sa mga nasabi ko na yun.
Oh. At yan.
Eh, ganito naman ang masasabi ko. Magbuhat ngayon, humihingi ka man halimbawa ng Tawad sa akin. Paano yung maraming nagkukumin dito sa media, unang-una sa lahat? Ako ba, Jeng? Matulungin akong tao, alam nyo. Di ba? Kahit na nga kayo, tatay mo. Ha? Siguro, alam nyo naman siguro, yung mga nagagawa ko sa inyo. Di ba? Pero bakit ganun ang nasabi nyo sa akin? Anong dahilan? Dahil kay Apple? Hindi ko naman yan obra na pagtabuyan na meron binibigay. Salamat sa mga bigay ng kat- kaTechRam. Ha? Ako'y nagpapasalamat sa mga kaTechRam na bibigyan. Puro dapat ang iniintindi nyo at inuunawa si Apple. Tapos lalabas ako ang masama. Kapares niya, namasama ako sa media na napakaganda. Nagkukumin na yung mga kumpare ko, nagkukuman na kung sino. Ako kurakot. Hindi ako kurakot. Ito ang investigador, ito po si Hepe.
Mm.
Alam niyo po, Hepe, pagkatao ko. Alam niyo ho, investigador, ang pagkatao ko. Nasa kulungan pagka tinatawag ako, wala silang alam na lumalakad. Paano mong maibabalik ngayon yan? Sa mga tao na lumalapit sa akin. Kapares kanina yung nakamotor, Mare, ano ba Mare? Ate Helen, ano ba Mare? Totoo ba Mare yung mga kumin na yon? Alam ko, Ate Helen, napakabait mo. O, ba't nasa iyo si Apple? O, naging maganda itsura, hindi ba kayo natutuwa? Pinasusunod ko ng maganda, hindi ako nangungurakot. Ang mga bata na kahit na hindi ko kaano-ano, ha? Inaalagaan ko. Pero huwag nyo naman din kayong maghusga ng tao. Alam nyo na ngang siraulo, may kulang ng konti. Huwag naman ninyong ganyanin. Magpapasalamat nga kayo na kahit papano, tumutulong ang mga kaTechRam.
Salamat ho.
Ha? Di ba number one? Dapat ang tumulong kayo kasi kadugo nyo yan, di ba? Binigyan ng bahay at lupa, maganda yung intensyon ko kahapon. Tinatawag kita, binastos mo pa ako. Sinagot mo ba ako?
Hindi ko kasi ma kuwan at malayo pa ho kayo, wala na akong masasabi.
Oh. Oh. Dahil,
Na naguguluhan ho ako, eh.
oh, puro alam mong sabihin yung ganon.
Hindi ko hindi ko ho alam na kung ano sasabihin ko, eh.
Hindi mo alam na mamasama ako. Paano yung mga anak kong iba? Anong masasabi mo? Paano mo mababawi ngayon?
Yun na nga ho, eh, kaya nga humihingi ho ako sa inyo ng kuwan, eh.
Ito na, ito na yung pagkakataon. Maputol ko muna ano mo. Ito na yung pagkakataon, nakaharap ka diyan. Ikuhan mo sa ano, na hindi naman lahat ka mo na kinoment mo o ano, ay totoo.
Oo.
Manghihingi ka mo, nanghihingi ka ng pasensya sa kanya bilang patunay.
Pasensya na ho kayo.
Pero magkakaroon din tayo ng kasunduan dito sa papel, ano man yung ginawa mo ngayon na mali para sa kapwa o kahit kanino, hindi mo na uulitin.
Oo.
Yun ang maganda doon.
Sabi ko lang po, Hepe, ayan po si sa aming kay Kate, kay KaTechRam, huwag na po akong tatawag ng tatay kasi lumasama ako eh. Ako po, hindi nila alam. Ang tatay, paggalang.
Opo.
Ang ate, paggalang, di ba?
Opo.
Puro yung ibang nagkukumini masama. Puro kung hindi po na lumapit sa akin ang KaTechRam. Maraming maraming salamat sa mga samahan ng mga KaTechRam. Sana'y marami silang matulungan.
Opo.
Puro po ayoko po talaga maipapalan ako na magiging masama. Puro Badjeng, ang hinihingi ko lang sa iba, Jeng, bawiin mo lahat nung sinabi mo kung paano akong maibabangon. Sa kanila lang po ako nagrerespeto sa mga samahan ng KaTechRam.
Pwede.
Ako'y nagpapasalamat sa mga KaTechRam sana. KaTechRam, kung si Badjeng lang po, hindi. Alang-alang po sa mga KaTechRam. Sige po, hindi ko po siya tutuluyan. Puro talaga po talaga pala lahat na kami dyan. Pati ho yung kumpare ko doon sa Angat. Yung pulis mismo. Hepe, maging konsyehal ka. Papalabas ka ng bilanggo.
Eh, kung ano na ano nyo na yan dyan.
Bakit ganon?
Kung ano yung mapag-anuhan.
Bakit ganon?
Kailangan.
Paano kung may babangon?
Sakali, maayos, maayos.
Hindi, maayos yan dahil may tutulong naman ng ating mga ko.
Ngayon,
Para malinis din ang may pangalan mo sa pagkakabahid.
Yung mga anak ko, yung mga anak ko, Hepe, ngayon, ang paano
titingnan natin sa
Na,
galit yung mga anak ko, Hepe? Yung mga, mga anak ko, kailangan maipon lahat.
titingnan natin sa loob ng isang linggo o sa dalawang linggo
Bajing.
kung magbabago
para ano.
Oh.
Hindi, magbabago
yung ano.
Bahala ka na ron ka, ano ako sa totoo lang, malambot naman talaga puso ko, di ba?
yan.
Kahit masama ako.
Yan, pagka yan ay naibawi na ni Patrick sa iyo, eh, sa social media.
Oh. Ngayon, bahala na po yung aking mga anak.
Ganoon na lang hanggang ano, ano ba tunay mong pangalan?
Junel.
Nagtatrabaho pa po yung isang kapatid na lalaki. Eh, eh yung mga kapatid ko mga babae na yan.
Si Kuya Jo- Josel, ano, ano,
Ganyan. Mm.
Jo- Jo- Jocelyn.
Pasensya na po kayo.
Ano po tunay niyong pangalan?
Ako po,
Oh.
Dito kumita.
Mailan Abosa.
Yan kasi social media yan, talagang buong mundo yan. Pwede mapanood yan. Kung sino followers yan, kung sino mga ano yan,
Mm.
Yun nga.
mapapanood talaga yan.
Eh, marami, ang dami dyan. Masama ako.
Uh, vlogger yan.
Masama ako. Pati nga yung ka-guardian ko eh. Pupuntahan pa nga ako rito ngayon yan. Di mo tinding ginawa ni Bajing. Pupuntahan pa ako ng mga, mga ka-guardian ko. Ganun na ba ako ngayon? Samantala, ako pang nagmamando sa kanila.
Nagsoli nga tayo ng pera sa guardian sa lima.
Sa guardian, nagsoli ako ng pera sa totoo lang. Kailan lang. Binigyan ako ng puhunan, ibinalik ko. Kaya yan, imbis na yung alok ng KaTechRam na magpapatayo ng bahay, yun nga yung kay Larry, papaayos. Habang nabubuhay siya, hindi ko siya papaalisin. Puro ngayon, mangyayari, sa kabar, mga kabarangay na lang ako manghihingi.
Uh,
Tulungan niyo na lang po ako na para makahingi po ako ng lona. Ipapamukha ko po sa kanila na kaya ko silang alagaan.
Okay, ito.
Ngayon kung itutuloy po ng KaTechRam, ako po'y nagpapasalamat ng marami. Hindi po ako kurakot.
Ano, para hindi na pupulaan. Huwag na kayo, halimbawa, kapag ni Tatay Ram, yan, naririnig naman dyan.
Yan po ang totoo.
Huwag niyo na rin tanggapin. Huwag na. Huwag na.
Maraming galit po sa mga anak ko.
Nagiging masama eh.
Huwag na.
Tulad na yung pinagpinta natin doon kay Badjing, ang pinagpipilitan niya na hindi raw siya ang magsalita.
Oh.
Pero ang totoo, nakikita dyan, siya ang nagsalita. Sinisiraan ka na ni Badjing dito.
No?
Hindi ka
Hindi, hindi ako nagsasabi noon. Ang sabi niyo, si John John nagsalita.
Dito ka, anak. Dito ka, dito ka.
Ang totoo sa social media, ayan ang sinasabi.
Dito ka. Dito ka.
Mukhang pera yung nanay ko. Ang labanan ho ba, papakita na namin sa social media na mukhang pera kami. Paano kung magpabayad ho kami ngayon? Sa paninira niya sa nanay ko, eh hindi ho ganon.
Alam mo, <laughs> alam mo sinasabing mukhang pera. Alam mo sinasabing mukhang pera.
Sa social media po,
Mga bigas daw, dito daw, nandito daw dinadala ni Apple, sabi mo daw.
Bigas.
lahat ng mga sinasabi niya, bigas, mga grocery ni Apple, dito dinadala.
Ala rin ako sinasabi. Ang sabi ko lang,
Nandiyan sa video, kahit panoorin mo.
Eh, hindi ho dapat ganon.
ang sabi ko lang, siya rin ang, di ba sabi ko sa inyo kahapon, siya rin ka ako ang gumagawa ng ikagugutom niya. May bigas ka ako kung saan saan ako dinadala.
Nandun na nga ho tayo. Di ba, maliwanag po Kuya Bajing, sinabi ko ho sa inyo, kayo ang mas matino ang utak,
Pero ala akong sinasabing dinadala ko rito.
Sa inyo.
kayo ang mas matino ang pag-iisip, dapat kayo ang hamak na umintindi kay Apple.
Oo.
Pero kaming ibang tao ang umiintindi. Sarili nyo nga hong kapatid, ang mga anak ni Apple. Hindi ayaw ho sa inyo umuwi. Ang gusto dito lang sila. Kasi po talaga, totoo lang, ang mga bata na yan nakakaramdam ng pagmamahal ng ibang tao. Kaya ayaw ho din umalis.
Tanongin din yung mga bata kasi.
Itanungin niyo ho ang mga bata kung gusto nila magsialis. Dahil kung kami lang ho, pinagtatabuyan namin, ayaw ho talaga nila. Dahil ang pagkukulang talaga, ang pagkukulang po talaga ni Apple sa mga anak niya, pinupunuan naman namin. Kaya mas nagugustuhan ng mga bata din eh. Natutuusin, nakikita nyo, marami rin kami, mga bata.
Gano'n na ba kalalaki, anak?
Malalaki na po. Eh, eh, tatawag nanay. Ayaw pumunta rin po, imbis eh.
Tsaka,
Ewan ko ba, ayaw umuwi doon.
kung pwede naman dapat ano eh, di ba?
Yan eh, kung maaari talaga maayos natin andito sa
Oo.
Yun na nga po, eh, yung
maasa.
Mm. Kung pwede naman sanang nagpunta rito si Bajing.
kinasasama lang po naman talaga ng loob ko. Ang sabi ko nga sa nanay ko nga po, dapat hindi ganon.
Kung pwede sana nagpunta sila Bajing din eh. O kung nahihiya si Bajing pumunta, isinama si Ninong Ilo.
Alam nilang nakaano po sa ano eh, dapat hindi nila sabihin na pati maliliit na bata pinagpipingga bago kumain.
Na, puntahan nga natin eh kasi ano, si Nanay Helen at kausapin natin.
Hindi ganon, huwag siya manira.
Di ba?
Totoo bang hindi namin pinapakain? Bukod na sinasabi niya na yung pa kayo mga kapatid niya, ibang tao na ibang tao namin ha. Itanong niyo ngayon sa kapatid ninyo kung pinag-iigib namin. Kusang loob nila nag-iigib. Pero kanilang tubig, hindi amin.
Ganito na, tignan mo nga, ang laki ng naging problema.
Mm.
Opo, ay, maririnig niyo po sa video.
Eh, hindi lang ho
Gusto niyo,
Medyo,
talaga talaga humalaki ang problema na yan.
panoorin niyo yung video.
tuwan na lang, siguro naman, hindi naman bato rin yung puso nila para hindi ka pagbigyan na humingi ka ng ano.
Puso. Mm. Humingi ka ng tawad talaga yung tao sa puso mo na ano.
Yun na, ito yung pagkakataon para maisaayos mo yung naging problema. Manghihingi ka lang ng call sa social media na lahat ng ibang masamang komento mo,
Ayun mo nga si Apple.
Baka man po kami nagkamali,
eh hindi naman totoo.
Mm.
eh si Nanay Helen po kami, eh,
O ganun lang. Hindi naman po kamo talagang ganun. Parang ibabangon mo naman ngayon yung puri ni Nanay Helen para ikaw naman ay makabawi.
Mga kaTechRam, na ako po yung binabawi ko po yung sinasabi ko kay Nanay Helen. Kung ano po Nanay Helen nasabi ko sa inyo. Sana po mapagpasensyahan niyo po ako. Ah, pare.
yung pagkakamali ko kamo eh, binabawi ko.
Nay.
Kay nanay.
Pasensya na po kay nanay. Kung ano po yung nasabi ko sa inyo na kuwan.
Sa akin naman ho kasi, ala naman problema. Kapag yung mga anak ko yan.
Mm.
Paki, anuhan mo na lang itong isa ko. Isa pa rin yung nagagalit yung aking anak. Dahil mga guardian po kasi kami, ala pong guardian ako rako.
Pasensya na kayo.
Yan po ang totoo.
Hmm.
Tumutulong po po kami sa abot ng aming makakaya.